Hi guys! Ayan! Welcome back ulit sa akin. <laughs> Welcome back ulit sa aking YouTube channel! So this is Girlie Ancero, guys. Ayan, for today's video ay kukuha ako ng vlogs kasi tingnan nyo guys yung aking background. Nakita nyo ba yan? Nalala nyo ba yan guys? Yan po yung parola. Parola ng Tanay. So nandito kami ngayon sa Tanay. So umalis kami dun sa Antipolo alas 4, 3:30, bago alas 4 na. So kita nyo pa naman guys, wala pa katao-tao dito. Ayan. Nandito kami sa dike ng Tanay. Ayan, parola. Wala pa katao-tao at saka yung mga nagtitinda dyan at mga nagja-jogging, wala pa. Siguro mamaya pa mga alas 7, alas 6. Doon sa dulo, hindi na kami napunta doon kaya medyo madilim. Baka may malaglag kami sa tubig. Ay, maraming water lily. Parang ano, yayabong tabi-tabi po. So may mga kasama ko guys. Kasama ko dito sila ni yung aking mga alalay. Charot. Yung mga
Yeah, boy!
ayun oh. Ayun sila. So bali lima lang kami guys. Ayan oh. Ganda sana dito pagka medyo maliwaliwanag na. Gumanda na no kasi nilagyan talaga nila ng ano, papahingahan. Ano? Oh, hi na kayo. Hi guys! Hi! Ayan, ang aking magandang pinsan. Ayan, shout out, shout out mo.
Hi, shout out sa mga kapatid ko dyan, pamangkin, pinsan.
Hello! <laughs> So, ayan. O, diba? Kasi pagka maganda dito, pagka maliwanag na.
Maliwanag oh. Maya-maya tayo mga alis.
Ito naman yung aming, bali, magda-drive, driver namin. So, siya ang magtutour sa amin dito sa Tanay, guys. Oh, ang laki ng tubig. Taob.
Hindi, wala na, madilim na.
Madilim kasi.
Ang layo na pinuntahan natin dito pa.
Maganda na no, kasi 'di ba meron na siyang talagang uupuan, 'di ba?
Ito, may pahinga, no?
At least, oo.
Pahinga.
Hindi katulad dati na ay nako, ang mga alaala ay <laughs> lumipas. So abangan nyo guys ulit yung aking
Liwanag ka doon sa taas.
next destination namin. Papunta kami ng farm, tsaka Regina Rica. So igagala ko lang to yung aking pinsan ko. Igagala ko lang. Kasi sabi ko kasi, naigagala ko siya dito sa Antipolo sa Tanay, Rizal. Ayan. So, yan lang guys. Update for today. Thank you for watching. May pang-upload naman ako. Bye-bye!